Kaibigan nito. Parang ganun ba? Pag nakikita ko na yung yung barkada natin ang tawag ko sa kanya, love, sabi ko. Si Love Diyos. Sabi ko gano'n.
Joseph.
One time pasyal ako dyan. Kailan mo pa sinabi yung gano'n na papasyal ka hanggang pali ka lang.
No, ba?
Lobat? Ay, gano'n, lobat mo, hihinto na.
Walang warning yun.
Himala si ano, si Doc. Ang bilis ngayon malasing.
No, mismo natin ito. Hindi din siya kasi eh.
Nagkasalubong kami.
Hindi na siya lasing pero parang mabilis yung tamaan.
Nagkasalubong kami ni Ma'am Jess kanina. Si Pat mo, hindi pa nagpapakita mula nung ha?
Tinatago ko kanina eh. Tinatago kanina.
Kinatan mo?
Mabilis matamaan si Doc ngayon.
Sabi, nagkasalubong kami doon. Hindi, papunta na dito. Inaabangan ko siya. Sabi ko gano'n.
Oo.
Oo, inaabangan ko kasi may nag-text siya. Sabi ko sa kanya, so mag-text kita punta ka rito. Sabi ko sa kanya.
Hindi ko ba
Hindi pa, dati kayo masungkit eh. <laughs>
Hindi, I mean yung malit na malit na.
Balik na. Ay, ikaw na. Ikaw na magtagay sa'yo.
Kaya, hindi pa ako lasing. Pagka gumagano.
Hindi pa.
Dahil mala, nagpapakalasing siya yata ngayon.
Oo.
Ah, para
Mamaya, maglasing tayo. Mag-usap-usap tayo na yung kasi pera mo mamaya.
mas mabilis ako makatulog.
Ba, wala.
Huh?
No, ba?
Tay, pati ko lubat na rin.
<laughs> Ako na lang. Bago, huwag kong tawanan ito. Gihayos yung taon to.
Sabi ko,
No.
Ilan to? 4, 5, 6 years na to.
Bakit?
natutulog na si Melvin dyan. Nandito pala. Kaya sa, huwag ko, may tao dyan, huwag kayo matatakot na nandito naman ni
Mamubulabog na naman kami. Hindi naman manggulo eh.
Juan. Kaya sabi niya sa akin, doon ako sa
Narinig mo yun?
Pusa.
taas ng, ay, sa
Pusa na nakikipaglapungan yun eh.
Melvin sabi.
Yung may lalaki.
Ako patayin daw.
Tapos kakagatin niya dito.
Nandyan pala. Then, natatakot doon sa baba mo, ikaw daw. Sinabi.
So, magdambalik na yung yung motor ko.
Oo. Mga na.
Nadrive na rin, di ba? Di ba? Ito, hindi pa nadrive dun eh.
Sino?
Ito.
Eh, ako, natakot ako eh. Ang dami nagasgas eh.
Ano? Oh, ay, palagyan mo na ng clutch.
Oo, nakakatakot eh.
Para pwede kong...
Oo. Hindi mahirap.
Nakakatakot kasi yung motor mo eh.
Bakit?
Wala lang, parang may feeling ako na
Hindi. Isa lang kaya gasgas na sa gilid. Isang gasgas.
nakakatakot gasgasan dati kasi wala pang masyadong gasgas kaya nakakatakot ako.
Isang bike.
Pero kung maraming gasgas na yan, ay, <laughs> akin na.
Hindi.
Alaga, maalaga yung tatay ko, sabi naman.
Ang parents mo, Francis, nasa Zambales din?
Hindi. Bali, dito sila.
Ay, nandun sila.
May bahay lang sa Zambales.
So, ang parents mo kasama mo dyan?
Oo.
Bakit hindi, parang hindi ko pa nakikita.
Hindi mo, wala talaga, wala dyan.
Di ba di Asis? Asas, di Asas.
Ano yun? Hindi sila, sila auntie ko yun.
Di Asis.
Di aso.
Di Asas.
Paano ano mo si Mang Boy?
Sino? Mang Boy? Wala.
Wala.
Ano lang yan? Caretaker dyan ng bahay lahat. Kapatid ni Ate Alice, kapatid ng nasa state.
Bago tayo pala sa Baguio, pumunta sa Maine. Elevator tayo sa Maine sila. Siyempre sila naman dito.
Hmm.
Kahit isang aso lang, magkano lang aso rito eh.
Binibebenta.